Kasi alas 4, alas 5:40 na, mga idol, kasi mag-pull muna tayo, mga idol. Mag-pull tayo ng rapala ito. Mga idol. Yan. Yari ako ng mga idol. Ay, sagot. Wala, wala lang. Ito, ito. Ay. Mga idol, yung ating pabigat. Yan. Ihulog natin ang mga idol. Mga idol, ang area pa lang natin, mga idol, ay 25, mga idol. Yan. Hintay-hintay lang tayo kung makakahuli pa tayo ngayong hapon. Mga idol, huli, mga idol, huli. Parang malaki. Mga idol. Patay nga ako itong makina. Sana hindi, mga idol, saurin. Stop lang ka. Ang sugi, ang sugi. Nandiyan suda. Yan, kawira na eh. Bi, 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 ang sugi. Parang malaki, mga idol. Yan. Sa mga idol, hindi makawala. Mga idol. Yan. Tigas. Kala ko, mga idol, ay mapuputol yung ating nylon. Sana hindi makawala. Sana, Lord, makuha, Lord. Sobrang lakas kumain, mga idol. Sana, Lord, hindi makawala. Mga idol, malaking malimango, mga idol. Yaraw, malaking malimango, malimango. Yan, ito na, mga idol. Yan. Mga idol, oh.